Andyan na rin lang sa Binondo ang balita at selebrasyon ngayon hanggang mamayang hating gabi, hanggang bukas.
Oo.
Eh, andyan ta, nakikikain na yata ng tikoy si RH29 Boy Gonzales. Come in, boy!
Come in, boy!
Anthony, Jerry, Happy Chinese New Year. Ito yung Kyung Hee Wa Chai.
Kong Hi Wachai! Kong Hi Wachai!
Tsaka isa pa, Sinte Kien Kong.
Ano pa? Ano yun?
Healthy.
Paano, paano?
Yun ang Sinte Kien Kong.
Sinte Kien Kong.
Sinte Tien Kong.
Tinuruan ako ni Kagawad Nelson TV <laughs> sa Binondo.
Yeah, talaga. Andiyan ba si Kagawad? Ikaw, Kagawad, kung ano-ano tinuturo mo.
Dito sa may kabila.
<laughs>
<laughs> Maaga, Anthony.
<laughs> Kung ano-ano tinuturo sa'yo.
Maaga.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, anong klase yun? Magkakapera ba ako dyan? Hindi, healthy yan na, Kuya Bo, healthy.
Ah, healthy pala. Si Kagawad Nelson T.
Good health ngayong taon.
Ayos.
Maaga dumagsa ang ilang mga vendors dito sa along Ongpin Street sa Binondo ngayong bisperas ng Chinese New Year. Ilan sa mga nakapesto dito, yung mga nagbebenta ng iba't ibang klase ng pampaswerte tulad ng bracelet, mga wind chimes, yung prutas, figurine, wooden snake, money plant at iba pa. Ang tikoy naman ay mabibili sa 100 piso ang maliit, habang 135 ang medium at 200 pesos naman ang pinaka-large. Mula kaninang alas 12 ng ating gabi naman ay isinara na itong Binondo Intramuros Bridge para paghandaan niya itong inaabangang Chinese New Year Countdown. Mamayang alas 9 ng gabi ay isasara naman ang Jones Bridge, Quintin Paredes mula Paredes Burgos Avenue hanggang dito sa
Oho. Mm. Saan daw yung magiging sentro ng fireworks mamaya?
Jones Bridge, sa Jerry, Jones Bridge.
Jones Bridge mismo.
Ito yung
Aba.
Sa Jones Bridge.
yung countdown.
Oo.
Kaya isasara yung mga lugar na mula dyan sa Jones Bridge, Quintin Paredes, ipatungo ka naman ng era nitong Binondo Church hanggang sa Dasmariñas Street at Plaza Cervantes.
Si Mayor ba? Si Mayor eh, pupunta mamaya.
Oo, siyempre si Mayor Honey Lacuna, pangunahan niya yung countdown dyan sa Chinese New Year.
Mm.
Mahigpit yung seguridad din dahil sa maraming mga pulis na nakadeploy para dito sa pagsalubong ng Chinese New Year.
Tsaka yung mga bombero, mga taga Bureau of Fire Protection na maka-alerto dyan.
At
Daming dragon ngayon dyan. <laughs> Bubuga na apoy dyan.
maraming dragon. Nakasalubong ko kanina, nagmamadali lang, naglalakad sila.
Aha.
Mamaya kasi marami kang makikita rito, Anthony Jerry, yung mga dragon dance na mga, tapos yung mga iba't ibang mga
Oo, oo. Mm. Pag ba pupunta diyan na boy, pag pupunta diyan mamayang gabi eh makakakain ng libre yung mga oo.
Libre, oh, libreng tikoy.
Ay, yan yung inaabangan eh. Ako ngayon pala, naghahanap na ako ng tikoy dito. <laughs>
Masarap yung tikoy na kuwan, yung ibinabalot sa iklog.
Iklog.
Tapos kumbatsero, yung kuwan para hindi masyadong parang feeling mo hindi tikoy yung kinakain mo.
Oo.
Balutan mo ng kuwan ng lumpia wrapper. Parang turon yung tinitira mo.
Oo. Parang turon.
Oh, parang turon yung tinitira.
Oo.
Sarap yan. Oh.
Yung karamihan, yung plain lang na nihahaluan nila ng itlog at
Ayan, yan, ayos yan.
Oo.
pagkapinirito nila.
Dapat manipis lang hiwa, boy. Ah.
Oo, yun ang nabanggit sa akin. Dapat, kasi pagka malaki, madaling ano eh, ang tawag doon. <laughs> Masyadong, pag maliit lang hiwa, maganda-ganda at madaling maluto. Yung tikoy.
Oo.
At mura din yung tikoy na may mga flavor, may halagang 250, may 150. At isang kilalang nagbebenta ng tikoy rito, eh, madaling, sarado pa yung pwesto pero marami na nakapila.
Mm.
At pinipilahan din dito yung mga yung siopaw, yung fried siopaw dito sa kahabaan ng Ongpin.
Aba, tingnan mo nga naman, ano?
At iba't ibang klase ng mga pagkain ang makikita ngayon dito sa area ng Ongpin. Itong kahabaan ng Ongpin na kung patungo dyan sa Plaza Santa Cruz. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Anthony Taberna.